Matuki. <laughs> Matuki nitong oil vendo machine saka itong ito tuyo machine. Ito, ito di kasi ito gumagana kasi hindi pa dumadating yung kanyang coin slot ito. Kaya ito lang munang dalawa. Subukan nating buksan para ma-share sa inyo yung laman kung talagang legit na kumikita ito. Saka ito, itong air vendo machine. Tara, buksan natin. So, buksan natin. I-share ko kung may laman ba ito. Ay, dahil lagayin, G. Cut mo muna.
Wow, parang ang
Oil.
Walang laman yung sa suka. Ano pala to mga ka-D I Y? Uh, twenty days. Binuksan na natin kasi nauubusan na kami ng mga limang piso. Kaya kailangan na natin buksan. So, ito naman sa isa, sa ano, sa hangin, air vendo. Yan o. Uh, sa loob ng twenty days yan. Bilangin natin.
Yung ano.